Asan yung isa, Nana? Ay, ayan pala. Ay, apat na pala sila. Feeding time. Feeding time, Nana. Gutom ang mga bibi mo, oh. Ayan, ha. Naku. Si Nana. Ito si Pudge. Ito si, sino to? Pare-parehas kasi silang kulay yung tatlo eh. Ito lang. Ito si Patch. Patchy. Siya lang yung ano. Pero dito sa tatlo si Bubbles. Ito si Bubbles. Bubbles? Ay. Ayaw magpa-disturb. Ikaw naman. Bila. Iyak ka ng iyak. Umiiyak mga anak mo. Uy! Papansin ka, Bila. Doon ka, dali. Sama ka sa video para may ano ka, may pakinabang. Oh, tingnan mo, ayaw. Kumiripas naman ng takbo ang ano. Ayan na sila, guys. Snack nyo yan kasi alas 3 na. Snacks nila yan, snacks.